Hello guys, good morning. Ipapakita ko sa inyo yung baybay namin. Napakalaki ng hubaso. Tara, puntahan natin. Tingnan nyo. Napakalaki, luwang-luwang. Ayan. Lakas na. Pagdakon hubas. Mano, dakon hubas. Tan, naginano ka nga datan. Tan, ayan, nandito yung anak ko. Tingnan natin, ayan. Nakita ko si Nita naglalaro ng...
An balo?
Ayan, Nita, nag-ano ka dida. Da, di Nita no.
Agi sa ligi, ano yung kuan? Subid, subid.
Yan, ni Nita no. Anong gagawa ni mga datan? Nagkukuha yan, isda. Nakakuha ka na.
Oo.
Daw, pakita daw yan.
Balo, waray ito kay
Yan guys, naalala ko tuloy yung bata pa ako. Yan talaga yung <laughs> ginagawa namin dito sa baybayin. Nagkukuha kami ng isda. Ayan, anak ko. Yan. Yung kukuha ni mo ang ladi. Nakakuha ka na, di man baso.
Mani ang
Amo sa burtangan nimo. No, di ka nga ni maara magkumuha.
aram ako.
Pinaan man nimo daw. Ayan, nagkukuha yan. Tingnan natin kung makaano siya ng isda. Makakuha. Hala, Nitan, di na maaram kumuha.
Labo ko
Ako, isda.
Bahol na. Bahol na.
Video natin, biho. Vlog. Sige, hello, be. Hello, anay. Nagkukuha ako. Sige, anay. Sige na. Balak ka, di ka mak.
Ano ka di po? Hello.
Hmm. Ano yung guguhat ni mo? Sige na.
Ano?
Hello, anay.
Ngani, hello.
So, puntahan natin doon sa malayo. Tingnan natin kung ano, ano kalaki yung bus. Ayan guys, puntahan natin dito yung bus. Nainitan. Kain katan. <laughs> Wala ka, naglagsang na. Karadakon hubas. Ayan o, yung baybayin namin. Daming bangka. Ayan. Karadakon hubas. Ano ito na amon lugar. An amon island. An amon island. Ini an amon lugar. Ay man. Nami ini an amon barrio Bakhaw.
Tara, kadi kita nga di. Hala, karda akong hubas talaga, bi. Ala ka, nagulos ako ng alimot akong dagat. Kita di bili.
Kasi kawil.
Ha?
Kawil pa. Sing mo. Ang kawil.
Dakon hubas.
Kuman ko.
Hindi man ang sapa. Isda gad panguha gad, bi.
Yuri kawil.
Ano nita, namimilingan isda.
Kawil.
Kasi ang hanap buhay kasi dito mga, kaya maraming bangka kasi mangingisda yung mga tao dito. Ayan, nakikita niyo, ang daming bangka. Pumupunta yan sila sa laot. Laka, inita no ho, nagpipinanguhan ano. Hello. <laughs> Buhay, probinsya. Kardakon hubas. Amin niyan sapa, sapa. Ano mo nakuha, bi? Pakita daw, bi. Alam, may nakuha hiya. Natan, pakita daw, tan. Ipakita nga, di, bi. Imo nakuha. Bi, kita nga, di. Kuha daw. Wala may ito sulod. <laughs> Wala yung sulod. Yan ang amon.
Nasulod na kin maista.
Yan squirt and gym. Ayan. Yan na color blue.
Kadali lang ani. Kadali lang ani. Kapuso lang ikitsig na yan.
Napakalinaw ng dagat. Ayan. Adto na. May naglarga naman naglala. Ayan, ayan. Mag-yan sila, pupunta yan sila ng laot na. Ayan, mga bangka.
Mo.
Kain kita, bi. Kadi ko no kami didi. Tara, tingnan nyo, guys. Hala, tanay, dito may tubig tan. Man, ang pantalan na ruba ito ang bagyo, ang una. Kasi dati diyan kami nagkatambay. Pero dalawa yung pantalan namin, ayun pa yung isa. Ayan. Daong bato. Ay, man kita, bi. Ha? Ki, malubos kami tubig dagat.
Ayun na, tara na, uli na kita. Ayan guys, napakita ko na sa inyo yung view ng barangay namin. Ito po yung island. Napakalaking bahay. Hirala, mag-upay balayan. Amon, pangit. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Yung island namin. Ay, ini tanuho. Sige lagapunan mo. Be, na, be. Be. Halina, may nakuha. May nakuha na yung mga pangtion. May nakuha ka? Hindi pakita daw. Hala, may nakuha na hiya. Hindi daw. Hindi pakita daw nga di. Ayan. May nakuha gihap. <laughs> Lina, Lina, kita, be, Lina. Uy, Lina. Mitan. Okay guys, uwi na kami. Ayan, nakita nyo na. Bye-bye. Babush.